Back up world we come tonight. I'm coming for ya, I'm coming for ya. 'Cause all I need is a beauty and a beat.
Hello guys! Welcome back to my channel. Ayan, uh, jhingski E V Vlog. Ito guys, uh, i-flex ko lang sa inyo. Binili kong Milo. Ayan. Uh, ito, yung Milo hindi lang talaga siya pang bata. Ayan, pang matanda din. Ayan, kasi um, kaya ako bumili nito. Kape muna ngayon. Kasi panay ako kape. Ayan, kaya magmamay, Milo na lang muna tayo. Binili ko to dyan lang sa ano. Dyan lang sa maliit supermarket, sa mini market. Ayan. Wala yung mug ko. Nandun sa taas. Ito na gagamitin ko kasi ano naman siya, hindi talaga siya hot water ilalagay ko. Lalagyan ko siya ng ayan, lalagyan ko siya ng ice. Kaya dito ko siya nilagay kasi lalagyan ko siya ng ice. Ayan, diba? Ayan. Ayan, oh. All the special friend like you for the Ito siya guys, dito ko nilagay kasi nilagyan ko siya ng konting uh, ano, hot water para matunaw siya yung Milo. Ayan. Tapos, isasali ko dito. May light naman ng kutsara ko. Ayan. Lagyan ko siya ng cold water. Ha? Lalagyan ko siya ng ice. Yan, yan, yan.